Mga treatment.
Ay, wala man po.
Tahimik ang ano, tahimik ang buhay.
Shampoo lang.
Meron kami dito sir ano, treatment. Anti-dandruff.
Tahimik ang buhay natin ngayon.
Next time na lang.
seventeen live at Kuya Barbero T V. Mm. Ayan, shoutout po sa inyo. Dito tayo sa barbershop. Habang wala tayong customer, tayo ay magkwentuhan muna mga guys. Tama-tama yan. Nagpapagupitan na ang mga uh, mga pogi nating mga customer kasama ang Team Kalingap. Nakapagupit na sila karamihan. May pinaghahandaan yata sila. Grabe. Malaking event sa September. Sabi ni Kalingap J J. Ayan, thank you Kalingap J J sa pagpagupit kahapon. Nakapag-live ulit tayo dahil kay Kalingap J J. At syempre, dahil nagupitan natin si Kalingap J J, nakakuha tayo ng ilang mga impormasyon. By September daw mga guys, by September, magkakaroon daw ng malaking event kay Vheanzy, no? Yan. So ano kaya tong event na to? Paki-comment nga kung ano tong event na to na parating sa September. Bongga daw to guys, ay pinaghandaan daw ito. Malaking ano daw to, malaking handaan at malaking gastusan. Mukhang pinaghandaan talaga to ni Kalingap Rab. Gagastusan daw ng malaki guys. Kaya, kaya comment nyo, ano daw yun guys, ano daw yun? Ano daw po yun? Hindi ko alam yun kung ano yun. Kinuwento lang sa atin ni Kalingap J J. Ano yun? Hindi makita. Oh. Uy, may nanonood na. Salamat po. Tignan natin kung ano yung ano natin. Kung malabo. <clears throat> At syempre po, shoutout po sa ano sa Team Kalingap, sa mga customer natin na nagpapagupit kay Kalingap David na nasa Cebu. Shoutout sa iyo, brother. No, ingat ka dyan sa Cebu.
Ganun din po kay Kalingap J J na nagpagupit sa atin kahapon at nakakwentuhan kami kahit papano. Ayan, mainit na panahon dito sa Daet. Sobrang init po. Hindi po biro yung init. Kamusta po sa mga lugar nyo? Anong lagay dyan sa lugar nyo? Maulan po ba? Mainit? Dito po ay sobrang init guys. So, tingnan nyo yung ano, oh, sliding door namin. Oh. Nagkukulay brown sa sobrang init. Shoutout po sa inyo. Hindi ko po alam yung binanggit ni Kalingap J J pero tingin ko po ay dibo po yata yun, ano? Magdidibo na po ba si Vheanzy ngayong September? Mukhang dibo po ano. Ayan, hulaan ko lang po. Mukhang dibo nga po. At malaking event nga daw po yun, ano? At gagastusan nga daw po yung event na yun. Grabe. So, maganda yun, no? Madaming, ano, madami na namang manonood. <clears throat> At syempre shoutout natin ano, yung mga kaibigan natin sa Team Kalingap at si Kuya, si Kalingap Ian Ramirez, ano? Nga pala, baka makalimutan natin. Panoorin, tingnan nga natin yung update ni Kalingap Rab. Ayan, si, ay, tagal-tagal na rin ako hindi nakakapag-react, nakakapag-reaction. Baka makabalik-balik na tayo. Last three days, ano? Last three days pala nag-upload si Rap ng ano. Part one, part six, one part, ano na. Part nine, part twenty-one, part thirty-six. Ang dami ng part. Part sixty-five. Part seventy. Ay, pinapanood ko to nung nakarang araw. Awang-awa ang mama ni Vheanzy. Panoorin natin.
Dahil maganda
Ano? Panood natin yan.
Pag natambay dito, masaya lang, diba? Lalo na pag andyan ka sa bahay niyo.
Hindi. Namiss ko din kasi ano, iba na, iba na kasi dun eh. Doon hindi ako makakalabas-labas.
Sa sa bahay din.
Kasi di ko man baga alam pa yung mga tao doon kung ano.
Sa bahay. Iba dun.
Dito,
Dito, iba na. Ito mo,
pabayaan na pag madlaw na.
ibang iba na dito. Mabilis lang ano. Mabilis lang.
Ng panahon, no? Siguro, di ko alam. Siguro naisip mo eh, magiging ganito ka ganito, magiging ganito ka, magiging ganito ka na siguro. Or hindi ka na siguro nakakapag-aral ngayon.
Hindi ako nakapag-college. Siguro nagtatrabaho din ako muna ngayon. Dati pa rin naman ako. Yung babaeng ano na, may crush <laughs> sa'yo. Ako pa rin yung babaeng may crush. <laughs> Kasi sabi na iba na.
Diba?
Ako pa din to.
Maalala natin yung pinanggalingan natin. Namiss ka ng... Namiss kita. Namiss mo ba ako?
Siyempre.
Hmm.
Oo naman.
Oo.
Three weeks na tayo hindi nagkita.
Two weeks di nagkita.
Oo,
Oo nga. Namiss ka na ng mga viewers mo.
Miss ka na rin nila.
Mm. Ako, hindi lang sila.
Parang indie films ah.
Hindi lang sila namiss ko. Kasama ka. Ikaw ang namiss ko talaga. Mm. Kaso nahiya ako pumunta minsan sa inyo.
Bakit naman?
Mm.
<clears throat> Saan?
Hindi, pinapanood ko ah.
Doon sa, sa bagong tinitirahan mo.
Ha?
Pakinggan nyo na lang. Manonood.
Bakit naman?
Naputol kasi to nung nakaraan, pinapanood ko.
Siyempre parang kailangan mo na
Pinapanood ko kasi yung last update ni Rab nung ah, tatlong araw, no? Tatlong araw yung awang-awa yung magulang ni Vheanzy kay Kalingap Rab. Naputol kasi kalahati pa lang. May ginawa ako kaya ngayon, ngayon ko lang nabalikan. Buti nakapag-live ako, napanood ko. Kakatuwa din pala.
makapokus doon.
Hindi ka pa daw mabisita.
Hindi nabisita, nabisita ako.
Haba.
Kaso wala na ako.
Hindi.
Halos one hour. Parang pelikula.
Alam mo naman. Hindi mo naman ako pabayaan. Alam mo na yun.
Oo. Si Javi. <laughs> Thank you pala sa mga ano. <clears throat>
Hmm?
Thank you sa mga pinapadala mo. Kaya ako tumataba ay.
Ay, doon na ako makakabawi.
Kain.
Doon na ako bumabawi. Sa sa oras pag na Hindi kita makita. Alam kong palagi kang pabaya minsan sa pagkain kaya
Hindi.
kaya tinatanong ko yung mga kasama mo dun kung
Mukha pa bang pabaya 'to? Wala na
Uh-huh. Yun pala yun, ano, kaya pala. No, napaaga ka sir ah. Mga napaaga ka, napaaga yung two P M mo.
Maganda na ano
Mas maganda yung maaga, no? Uwi ka na ano, Batangas.
Kababalik ko lang dito.
Mm. Ibig sabihin, ano mo lang, kaka, ano mo lang, kakabalik mo lang sa Camarines Norte.
Hmm.
Ayan, may customer na tayo. Nanonood lang tayo ng mga video ni Rab. Yung mga upload niya nung nakaraan kay Vheanzy at kay Kalingap Eds. Pinapanood ko lang. Kasi pinapanood ko yun nung nakaraan, naputol lang po ako. Kaya saktong-sakto, walang customer kanina, kakatapos lang magupit. Sabi ko eh, panoorin ko nga ulit. Panoorin ko yung ano, yung Etsy para uh, malaman ko kung ano yung nangyayari. Nakakatuwa din kasi ano, uh, mala indie films yung ano, pelikula. Tsaka ang ganda rin, medyo may kilig din ng konti. Para akong bumabalik sa ano, sa kabataan, yung parang nanliligaw ka. <laughs> Ang galing ni ano, ni Vheanzy at ni Eds. Anong gupit mo ngayon, sir?
Dati lang bossing, babe.
Tingnan na lang natin. Ano, iksa na natin?
Hmm.
Tingnan natin? Hindi.
Mahaba na eh.
Mamaya tayo ulit mag-live guys ha. Bye-bye.